Good day sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng pink o mapulang labi. Kasi nga minsan ang labi natin medyo dark, gusto naman natin maging pink, rosy lips o kaya ay medyo mapula-pula. Ito po ang gagamitin natin, yung mga nakikita natin sa ating bahay. Ano? Unang-una ang asukal. Ang asukal kasi ay natural na exfoliant. So ito yung magtatanggal ng dead cells sa ating mga labi, dun sa ibabaw ng labi. At ito namang butter ay may natural na oil na magbibigay ng oil sa ating labi kasi nga walang natural na oil glands ang ating labi. Isang kutsarita ng butter at isa't kalahating kutsarita ng asukal. Gagawa tayo ng parang paste. At yan ang gagamitin nating scrub sa ating mga labi. Yan, ganyan. Hahaluin natin mabuti. Makikita nyo para na siyang paste. Pwede nyong dagdagan kung sa tingin nyo ay kulang pa. Gagawin nyo ito 2 o 3 beses sa isang linggo. Pwede nyong gawin sa araw or sa gabi. Anytime is okay. Kukuha na tayo. Tapos i-scrub natin ganito. Ganyan. Itaas at ibaba. So pag nagawa na natin to, ay babanlawan natin ang ating mga labi. Ano? Banlawan ninyo at pag nabanlawan na ninyo, pwede nyong lagyan ng lip balm pagkatapos. Ito namang honey, pwede nyo rin itong ilagay sa inyong labi bago matulog. Kukuha lang ng kaprasong honey at ipapahid sa inyong lips. Ganyan. Pagkatapos po, patuyuin ninyo. Kapag tuyo na, hayaan nyo lang pong nandyan magdamag sa inyong pagtulog. Ito po ay magbibigay din ng pink o mapula-pulang shade para sa inyong lips. So sana po, itong mga itinuro ko sa inyo ay magbigay ng rosy lips or mapupulang labi para gumanda ang ating ngiti. Salamat po.